Nay! Alis kami! Di ka namin masama, maliit lang yung motor eh. Saka ka na lang sama, Nay, pag may four wheels na ako. <laughs> Hi guys! What's up? What's up? Welcome to my YouTube channel, Beverly Layug. And for today's video guys, pupunta kami sa bahay ng kapatid ko guys na si Tongtong. So, let's go! Dahil umuwi ang kapatid ko si Jeremy, yung bunso namin guys, ayan na naman kami, gagala na naman. So, ang destination namin ngayon guys ay sa Inagawan.
Aba, manyang.
Sa Inagawan kasi yung bahay ng kapatid ko guys.
Okay, okay rin yung gulong niya likod din, oh.
So ayan, ready na ang aming sasakyan.
Okay naman.
Nax, sasakyan talaga. Motor pala. So guys, nandito na kami banda guys sa Zigzag. Yan yung lumang zigzag guys. Ang ganda dyan guys dumaan, nakaka-enjoy. Ang ganda ng tanawin. Para siyang bituka ng manok guys ng Quezon Province. Pero mas maganda yan guys kaysa doon sa bituka ng manok. Kasi yung tanawin dyan guys, sobrang ganda talaga. At yung dadaanan mo talaga, yung gilid talaga ay bangin talaga guys. Kaya delikado talaga pag hindi ka nag-ingat dito dumaan. Ayan guys, oh, kung nakikita nyo, ang lalim talaga niyan guys ng gilid ng mga daan na yan guys. So ayan yung paligid niya guys, oh, ang ganda. Puro gubat talaga guys. Sa gitna talaga ng gubat dadaan. So dyan guys ay wala na daw masyadong dumadaan dyan guys. May dumadaan lang dyan pag may gusto lang dumaan. Pero pag ayaw mong dumaan dyan, pwede namang hindi dumaan dyan guys. Kasi dalawa, dalawa yung kalsada dyan guys. Gumawa sila ng bagong kalsada. Kasi marami atang na ano dyan, natatakot dumaan. So kaya kami dumaan dyan guys kasi gusto ko rin siyang makita guys. Kasi dati ang alam kong zigzag guys, ang pangit ng daan, yung bako-bako talaga yung daanan. Pero ngayon namangha talaga ako sa ganda ng daanan guys. Ang ganda ng mga tanawin. Ayan guys, oh, simentado talaga yung gilid. Dati kasi guys hindi yan ganyan. Ano talaga siya guys, as in literal talaga na kalsada lang na sira-sira. Tapos paki-, makikita mo talaga yung bangin sa gilid. Kaya matatakot ka talagang dumaan. Pero ngayon ang ganda na ng kalsada ngayon yan guys. Sabi ng kapatid ko guys, karamihan ng dumadaan dyan, nagpi-picture taking dyan banda guys. Ang ganda kasi dyan banda guys ng tanawin. Gusto ko rin sana mag-picture taking kaso lang may kasama kami baby. Ayokong bumaba ng ganyan guys na kami lang yung tao. Nakakatakot. Nakakatakot siguro dumaan dito guys pag umuulan. Tingnan nyo, oh. Nakakatakot baka ano mag-landslide. Dahan-dahan nga lang yung takbo ng kapatid ko dyan eh. Kasi ano talagang paliko-liko talaga yung daanan. Kaya dahan-dahan lang din yung takbo niya. Kaya ang ganda ng ano dyan oh, ang ganda ng view dyan banda guys. Ang ga-, lalaki ng puno, ang tataas. Bangin na yan dyan guys sa gilid.
So magsa-sound trip muna tayo guys, i-enjoy natin ang view. Kaya mo yan, Jer. Kaya mo yan. Adventure talaga.
So guys, nandito na tayo sa dulo ng daanan ng zigzag guys. Kung nakikita nyo may isang kalsada guys, yan yung sinasabi kong isang kalsada na pwedeng daanan. Yung daanan na yan guys ay diretso lang, hindi siya zigzag.
Ten years later.
Hi guys, after ten years, nakarating na rin kami sa bahay ng kapatid ko guys.
Princess pala yan? Sa'yo yan, friend? Sa'yo yan?
Kaso lang wala siya guys, nag-extra daw, nag-extra sa trabaho.
Ba't nag-aral? Ba't di ka napasok ngayon?
Kaya nandyan lang guys ay yung dalawang anak ng kapatid ko guys at saka asawa niya.
Ba't mapasok ka?
Sabado man, papasukin mo. Sabi mo Sabado. Bukas? Guys, ang ganda dito sa kanila guys, ang lawak at ang daming tao. Ang dami nilang pato guys, oh, nakakatuwa. Ang sarap katayin guys, ang sarap niyan iulam. <laughs> So ayan guys, may nakita akong dumi ng pato guys, tinatakpan ko kasi baka madampot ni Sanya guys, kala niya chocolate. <laughs> Ang hilig kasi guys ni Sanya magdampot ng lupa. Kaya binabantayan ko siya guys kung anong gagawin niya kasi hindi mo mapigilan yung kamay niya, ang bilis. Ang saya dyan guys sa lugar nila guys, ang daming tao, ang daming bata. Nakaka-enjoy, hindi nakaka-boring. So ayan nga pala guys, yung asawa ng kapatid ko guys at, at ang kanyang anak na si Samantha.
Saan?
Guys, tingnan nyo guys, ang cute ng mga anak ng pato guys. Para silang mga laruan guys, ang cute.
<laughs> Ang cute. Yang ah!
So ayan na nga si Sanya guys, nag-house tour nan. Hina-house tour niya yung bahay.
Yang! Doon na oh, may pato doon oh!
Pasaway na bata, ang kulit.
Ito oh.
Hindi ginamusang dito din ah. Ha? Wala ko musang dito?
Ayan oh. Ayan oh, chicken oh! Ayan oh! Ayan oh! Ayan oh!
Kainis si Sanya, walang pakialam.
Saan dyan? Ayan oh!
So ayan siya guys, so ganyan yung gawa niya guys. Ang hilig niya magdampot ng lupa ng time na yan guys.
Tayo!
Na-discover niya na pa, pwede pa nalaruan yung lupa. Pero sinaway ko na siya guys, ngayon di na siya naggaganyan. Dahil mga pato. Saan bahay ni mama mo, She?
Doon pa sa punta bundok?
Ang cute ni Zed Zed guys, na-amaze siya sa mga pato na nakikita niya guys. Ang cute. Pati yung bunso kong kapatid guys, nag-i-enjoy din dyan guys. Ang ganda daw dito sa lugar nila. Kasi, kasi mukhang masaya guys dito.
Nyang, tayo dyan!
Langka yun eh.
Ayan guys, oh, ang dami nilang pato at saka manok guys. Nakakatuwa tingnan.
Yung itik yun, ito pato.
Para kang nasa farm.
Nyang, oh, dami niyang chicken.
<laughs>
Alaga namin nakaraan doon. Yun yung itik, ito pato to. Mabaho talaga yung karne no.
Ay, ito, saan yung manok samsam? Huli natin. Katayin ko yung manok samsam.
Yun oh. Yun oh, matangkad mo.
Ah.
Buhos mo na.
Huli mo yung manok ni Samsam, katayin natin.
Pang reels.
Nyang, madumi!
Ay, tama na. Grabe si Isa niya guys. Enjoy na enjoy sa lugar na yan guys.
Ay, buwang.
<laughs> Muntik pa nadapa. Ang lawak kasi ng laro-laruan nila dyan guys oh.
Hala, hala, hala!
So, siguro dyan, si, dyan kami nakatira.
Hala!
Grabe yung pagod namin kakahabol kay Sanya.
Nyang!
Ayan na, nakalabas na siya. Buti na lang nandyan si Ate Princess niya guys. Si Ate Princess niya ang nag, ano, nagbuhat. Kayang-kaya kahit magkasing laki lang sila. Pauwi na kasi kami niyan guys. Kaya takbo na siya ng takbo. Ini-enjoy na niya yung lugar.
Nyang, nyang, wag dyan!
Ten years later.
So guys, after ten years, nakauwi na rin kami guys.
Naligo kayo?
Sobrang pagod sa biyahe. Pero enjoy.
Saan lang kayo?
Ayan yung nanay ko guys oh.
Sila. Sila lang?
Hindi nakasama kasi hindi nakasya sa motor.
Kita pala sila ni Sanya kag ni Samantha.
<laughs> Nakakapagod.
Sila ni Sanya kag ni Samantha.